Yan, kumain ka muna at gagala tayo. Punta ka ron sa batis na pinapaliguan mo. Ubusin mo yan, ha. Chichay ko, ha. Good morning, good morning, mga kaali. Ito na naman tayo sa ating ano, AOR, kapaligiran. Puro damuhan. Hinihintay ko lang ang aking alaga at nakain pa. Yan. Yan ang aking kasakasama rito. Kami lang dalawa. Medyo parang nakakalungkot naman kasi mag-isa ka eh. Mamaya, samahan niyo ko mag-ikot. So, ito na nga. Ano, tara na. Gala tayo. Samahan mo ako. At kailangan natin ikutin to. Ay. Ay, mga kaali. Gala, gala time. Yan. Una ka. Up, dito tayo. Lulubog ka ba dyan dito? Ha? Ay, paborito niya tong ano eh. Batis na to eh. Nalubog siya dyan. Ayan oh. Ang aga pa niyan eh. Oh. Ang time natin eh, 6:03 ng umaga. Ang aga. Minom siya. Yan ang aming ano rito. Pagkatapos niya maglublob, gala naman kami. Ikot-ikot. Ano bang ano? Manghuli ka na lang ng ano, tilapia. Kaya yung hito. Maulam natin mamaya. Ha? Ichichay? Yan. Tamang ano siya. Oh, baka masobrahan ka naman layo. Ano, nakikita mo? Baka may nakikita ka dyan. Manghuli ka tilapia.
Dito na, aking chochay. Dito banda may ano dyan, oh, may malaking ano, hito. Yung nga lang, kung mahuhuli na <laughs> ng bibig mo, madulas yan. Sa palagay mo, ha? Oh. Lumublob ka kasi. Teka, ano kita? Paliguan kita maaga. Ano? Ayan. Paliguan kita para, ayan, init na init ka na eh. Ay! Nasa akin lahat. Talaga. Oh. Ayan, saan na tayo ngayon? Dito. Dito naman. May malaking ano rito. Chay. Dito, banda. Malaking hito. Andito yun eh, oh. Ewan ko kung nandiyan pa. Hulihin mo. Huli. Hulihin mo. Andun yun banda, oh, sa may gilid. Bilis, hulihin mo. Dali, lublob. Ayaw mo na? Ha? Hey. Yan talaga ang gusto mo? <laughs> Maya, kuha tayo ng ano, dahon-dahon. Like dahong gabi. Oh. Pupunta. Di mapakali. Oh. Iwanan mo na ako? Ha? Saan kaya susuot ng batang to? At ang iniwanan ako ng alaga ko. Saan na kaya yun? Para kami nagtataguan dito, ha. Ba, ito ka lang pala. Ito ka lang pala. Anong ginagawa mo dyan, ha? Chechay. Chay, anong ginagawa mo dyan? Bakit mo ko tinakbuhan? Ha? Tamang higa siya eh.
Medyo sukal-sukal na ang ano ngayon, no? Kailangan ng makabili ng ano. Ayan, sundang. Itak sa Tagalog. Tara, Chay! Go!